Ano, G, may nakuha ka? Wala ka nakuha? Ha? Ay, may sayo. Oh, ano yung isda?
Alam ko na yun. Oh.
Sir, sorry.
Sa'yo, ano mo ito? Pwede dito sa payag pa di. Uy.
Di na payag.
Wala pa no ano, wala pa no alcohol ang lawas mo.
Pag na ko, dinira niya, Jin.
Sabawan tayo no, napasayan.
Oo, sabawan yun.
<laughs> May dara kami na pasayan, daghan yun. Sabawan.
Ayun, oh, kay kutsilyo.
Butangan ta talbos sa kamote.
May sulot man bagay, Tatay Soy. Mapanglait yaw.
Mapasayan na sulod.
Puro pasayan.
Kapon. Kapkap mo na.
Mayon, mayon pa. Pasayan.
Hindi ko na una-una na hayop. Hindi ko na himod. Maling, maling.
Oh, para, butang sa mukha. Payag kita, padi.